Ang ating pagkain ngayong araw mga idol ay itlog. Lagyan natin ng ketchup. O, lagyan natin para lami kaonon mga idol. Di mawala yung kape natin sa umaga kay ganda mga idol. O, lami kayo. Init pa kayo. Taas ng lami ah. Ito. Itlog. Lagyan ketchup ba? Mm. Mm. Solve na yung araw nitong pagkain natin mga idol. Kaon mga idol. Kaon ta. Mm. Ilang. Kumot, gikumot-kumot ng itlog. Mm. Lami mga idol. Mm. Kape natin. Ah. Thank you for watching mga idol. Bye-bye.